Mga kasama, magandang umaga. Nagsisimula na pong magkitay. Nang ano to? Ayos na to, ganyan. Kailangan lang ito. Ito. Ano? Eh, ganyan na. Mga kaisan, naglilinyada na po tayo. Yan. Naglilinyada na tayo ng ating tatamnan ng sitaw. Yung ating naman po mga estudyante na dun. Sina Utoy po at gustong mamaupa pambaon. Tayo naman po ay magluluto ng ano. Ay, yung ano. Sotanghon soup. Yan, naglilinyada na kami. Para nakaumbok man lang. Mahirap ang hirap. Parang walang gana. Oo. Ay, hindi. Malalagyan pala rin. Mas maganda nga palang kubutahin pag walang damo, pero pag may damo, mahirap pala, no?
Dati yung nasa ano, nasangat.
Nung dati din yan, no? <laughs> Ang hirap.
Hirap pala pati noon.
Eh,
Naikot pa yung mga
oo. Hindi kagaya ng walang damo, ano?
Ah, mga kaisan, luluto po tayo ng ano, sotanghon soup. Malamig po ay. Ay ko, nandidila. Yan, sina Utoy. Tsaka yung mga bata po. Toy! Ayos lang kayo diyan. Yan po ay namamaupa. Mga pambaon po. Mga nag-aaral po lahat yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan, si Kuya Miko po.
Yo, mga magatong.
<laughs> Luluto po muna kami. Lamig ay, may bagyo Utoy.
Mga daw.
Ang sarap niyan.
Luluto po muna mga kainsan. Yan, si Kuya Utoy.
Oh,
Si Buko man po, nadin eh. Tsaka si Utoy. Anong grade na niyo Utoy? Grade 12.
Oo.
Dito po, disclaimer lang mga kainsan ha. Dito po ganun talaga po ang mga bata sa bukid. Namamaupa po pag Sabado at Linggo. Namamaupa. Sibuyas bawang po. Yan. Namamaupa ho ang mga bata. Hindi na po hihingi sa magulang. Halos ganito po, ganun po ang kalalakihan. Kami ng mga bata halos ganun din po ay. Kaya natututong masipag po, bata pala ang. Gusto ko po naglalangis-langis ang gisa. At gawa ng ano, para hindi po malansa. Asin, paminta. Ah, pwede na rin. Ayan, big up. Magsusupa sana kami eh. Mas masarap po ata ari. Aba, oto yan, anong hangay? Nandiyan ang ata ang bagyo. Oh. Aba. Tubig. Para po lunod.
Papunta sana ako kay Canton eh.
Hmm.
Kala ko nandiyan na si Canton eh.
Sweetie. Kaunti lang po.
Bata daw sa tao.
Mga kaisan, sotanghon. Hindi ko na po binabad sa tubig at kulang sa gamit. Ah. Habagat na oh. Ah, ah. Boy, hindi tumama masyado dito ang bagyo ano.
Ano kuya?
Tudong-tudo po eh oh. Pero malakas pa rin. Ito, tikme.
Titikman, titimusan, sabi.
May Tito Bert, ano? Ay, pa kuya.
Eh, nakakulang.
Ayos na, konting alat lang.
Sige ito eh.
Konti lang.
Dayo ito, kanya-kanya ko na eh. Toy, dagos na, dagos.
Ano meron? Tayo. Meron eh.
Alam mo.
Gusto mo kalamansi ito eh.
Pwede.
Hawati ko lang po yan oh.
Mm-hmm.
Oh, dali. So, kakain na. Toy. Ah, oh, bagyo-bagyo.
Ano?
Hindi ko yarning kaya.
Parang wala.
Baka kami po mga kahangga. Mga tiyuhin po namin. Nada ba ba ito eh?
Parang wala. Wag lang. Nasa na kami.
Umalis na po yung mga tiyuhin ba. Baka nilalamig na sila.
Ang sarap.
Sili.
Ah, sarap niyan. Toy. Dali ito eh.
Aray ko, ang init. Mamaya na, init.
Dili sir, dili.
Dali ko Eli. Dagos eh.
Mas nito, alang.
Dali.
Yan pa oh.
Timusi.
Kuya, sili.
Ano bro? Baka naman din makain.
Ang hirap ng ng ano niya sotanghon. Oo.
Na, pagsandok daw ito eh. Para ikaw ay
Mabusog.
hindi nahihirapan magsandok kay takota. Ba, madamot nga palang sotanghon ano. Ha?
Yung manok lang ang nagbibigay.
Oo nga.
Manok na lang. <laughs>
Ha?
Manok na lang.
Salaw talaga.
Borong manok. Yun o. Yan. Yun na. <laughs>
Aayos sa manok ko yan ano. O tayo, kanya-kanya ko na. Ang hirap sandukan na eh. O tayo.
Kaya sa tao.
Ito.
O tayo, kayo na kumuha.
Hindi ba sabaw? Parang pawisan.
Ang hirap sandukin.
Ay, ubos ang manok.
<laughs>
Ito sir.
Sayang ay, binalik pa ni Kuya yung isang lubog.
Ay, tigilan naman nga lang. Tapos po ay sibuyas. Ah, bawang.
Bawang.
Garlic.
Ah.
Fried garlic.
May dala akong itlog eh, nabasag naman.
Hey.
<laughs> Pali wala ano. Wala. <coughs> Ang hirap dalhin eh. Sabi nga ng Ate Sara, may ilaga ko na daw. Ay, tanghali na. 4:30 na eh. Anong oras pa maluluto? Ngayon nga pala Sabado. Mataterlak pa ako sa palengke eh.
Galing ka ba dun?
Nag-ano ako to eh. Tawag doon, nagparking ba?
Hmm.
May sili pa ba tayo? Wala.
Ano po ata.
Kuya.
Kukuha tayo. Ito muna yun. Ito eh. Ito eh.
Oo, ito.
Meron ba? Kuha na. May sili pa doon. Hihigo po. Bagyo ay. Dumubog ito eh.
Tama-tama nga aray. Malamig ay. <laughs>
Ay, sarap po ito eh. Kaya yan oh. Ito eh. Bawal ba sa iyo ganun eh? Nasasamid na po.
Napaanghang ba ili?
Nahang ko to eh. Panalo eh. Dadala ko ay.
Dalang kapitbahay. <laughs>
Dalang kahangga ay.
Mainit.
Joke di man naman.
Lalakan ko sana ng kabuti na. Walang kabuti ngayon ito tumubo.
Wala nga eh. Madalang na din. Dati ang dami lagi dyan. Kahit araw-araw eh. Nauumay si Aaron Kape Prito ay.
Kabuti. Sigo po. Ah ah. Tulo ang uhog. <laughs> Tapos mamaya ay.
Bansi, ribansi.
Ha?
Ribansi.
Dali toy. Toy. Oy.
Natalo.
Panalo ay ano. Ah ah. Wala ko Erling ay. Nahalin.
Baka nandun sa dulo kuya.
Baka sa dulo ano. Pinsalin po namin.
Ah, tapos din ako ang
Ay mga aso nga pala. Okay. Tama din to sa merienda.
Yung ating mahiwagang pampit kuya. Itak.
Na ito sa ano upuan.
Gawa ko pa natin.
Akala ko walang trabaho ngayon ay. Sabi kita tama rin yung dalawa. Naulan ba? Pagkagising ko kanina umaga naulan.
Kasi ako kanina.
Ah.
Sabi ko,
Tapos hindi ako.
Sabi ko tapos, walang trabaho.
laban.
Laban, ataksan. Pumulaw naman na ito.
Humulaw, gumanda.
Kaya po kami nakalis na.
Gumanda ang panahon.
Ay, kung hindi gumanda eh. Pero tuloy na, no?
Puputik yung ating yun.
Yung talagang walang hulaw, ano? Puti ka na, to eh.
Puputik ko yun.
Ang bilis gumabi ay. Mga kaisan, saging. May po mamerinda namin. Ah. Sadya lang. Ang bilis gumabi eh. Dadalhin ko lang mga kaisan doon sa dampa. Doon sa kabila. Ah, mga kaisan, pauwi na tayo.